Coach, kailangan naka-sign up na siya ha. Tapos ganito gagawin mo. Ayan, kukunin mo yung email. Kung ano yung email na ginamit niya nung nag-register siya, hingin mo. Tapos punta ka sa secure my position dot com dyan sa browser. Ayan. Yan ang lalabas na website na yan. I-enter mo dyan sa email here, yung email na ginamit niya. Then, click mo yung view my team. Okay. Okay, yan yung dashboard. Uh, click mo yung tatlong guhit sa taas sa kanan. I-double check mo muna kung tama ba yung enroller. Kung sino yung nag-invite, syempre, dapat yun ang enroller. Click mo yung my enroller. Ayan, halimbawa, si Thomas Walter. O, tama naman. Okay na. Pwede ka na mag-proceed. Lagyan mo na ng detalye. Click mo ulit yung tatlong guhit sa taas. Sa kanan. Ayan, click mo ulit. Kapag ka tama naman, double check lang yan. Okay, click mo yung my info. Yan, tapos yung shipping address, yan. Click mo yung change. Ah, tapos lagyan mo na ng detalye yan. Lagay mo na yung details, okay? O yan, halimbawa, nalagay mo na. Basta dyan sa province saka state, tatlong letra lang. Halimbawa, Cavite. Lagay mo Cab. Okay, ganun yun. Okay, tapos click mo yung save. Tapos click mo yung continue. Okay, screenshot mo yan. Okay, kunin mo yung user I D number. Ayan o, LiveGood I D. Ayan, kunin mo yan. Okay, yan ang ibibigay mo sa akin. Okay? Para ma-activate ko yan, para ma-lock in ko. Okay, ganun lang gagawin mo, coach, ha?